Wow!
<clears throat> Akyat po kami. Ayan, yung tawag po sa amin dito, Busay Falls po. Wow, ang ganda dito. Wow, sige girl, kaya mo yan. Huwag kang susuko, girl. Kaya mo yan. Sige, sige. Sige pa, sige, kaya mo yan, girl. Sige, suhot. Suhot pa. <clears throat> Ginusto mo yan eh. Ayan, sige. Hanap ng paraan para makaakyat. Kaya mo yan. Sige lang, sige lang. <laughs> Ayan. Happy na, happy. Happy na po ako dyan kasi nakaakyat ako, guys. Ayan, kukuha na kami ng banag, guys. Yung banag, yung masarap yan sa gulay. Ilalagay, guys. Mamaya ipakita ko sa inyo yung banag. Kung ano yung banag. Ayan, guys. Wow, ang ganda dito, guys. Ayan, enjoy na enjoy na ang Ali sa pagkuha ng banag. Wow, ang taas, guys. Ang taas. Ayan po ang banag, guys. Ayan. Wow, ang ganda dito, guys. As in. I love nature naman talaga eh. Mahilig pa akong mag-adventure, guys. Gusto ko sa mga nature. Ganun, ayan. Nakaluhod na si Ali. Feel na feel talaga ang pagkuha. Ayan, guys.